Ang daming mga damit. Ganito pala. Ang ganda pala dito, no? Ni Nike na eh. Magkano? Nike?
Magkano?
Hindi ko, hindi ko man nakita. Hmm. Ay! Ganda. Ayan, oh, sa labas may mga paninda. Ganito pala dito. Ayan, oh, mega mega love shop. Wow. Saan si ate, kuya?
Ate!
<laughs>
Ah, mga dress?
Nasa labas na pala ang mga ito, no? Ngayon lang ako nakakita dito.
Salamat, te.
Ganito na pala, no? Sa labas na yung mga kuwan.
No bread.
Oh, may gold na dyan, oh. Ayan, nandito kami na Ate Elbe. Kasama namin yung mag-asawang Ate Elbe at Kuya. Ayan, pusa, oh. Ay, pwede pala pupunta si Jojo dito. Si Jojo. <laughs> Ice cream. Ah, sino? Ang ganda dito sa Salmiya, guys. Ang daming tao. <laughs> Ayan, oh. Wow. Parang mas maganda pa dito kaysa sa Kuwait City na. No, no, no. No, sorry ah. I don't see.
Bakit?
Madi na kaya gilakay. Nya mama. <laughs> Nya mo nga na nga na video. Ah.